Happy Sunday. Andito kami sa Ramirez Residence. Kay uh, Tol Jeff uh, Ramirez mula sa Pangasinan at kay Nanay Laura. Uh, yan yung nanay natin dito, may bahay dito sa uh, Edson. Itong mga dala natin, ito ay galing Pilipinas, may nagmagandang loob na na nagsabi sa amin na siya ay uwi ng Pilipinas at uh, kung anong uh, sila ay nag-offer, si Herald Ravena. Siya yung nagdala nito galing Pilipinas, mga hindi natin nabibili dito sa Canada, at itong special natin na helmet. Ito ang aking kumparing Dante Espinosa. Ang Facebook niya ay Bukotoy Espinosa. Puntahan niyo siya dyan. Napakaganda ng motor niya. Bagong-bagong Honda Rebel. Shiny Honda Rebel. So, by the way guys, uh, salamat po sa pagsuporta sa inyong, uh, sa aking uh, profile. Ito yung galing sa Pilipinas. Inulit ko, wala pong sponsor, walang bayad ang pag-promote nito. Ipapakita ko lang sa inyo yung carbon fiber na helmet galing Pilipinas. Kahit ako po hindi ko alam kung anong hitsura nito. At uh, dito sa Canada, bumibili kami ng mga helmet na under uh, D O Ts, approved ng, uh, ng uh, approved dito na ang quality nasa standard para mag-riding, standard ng safety ng Canada. Ito ay helmet na standard din ng Canada. So, first time natin magbubukas ng helmet sa Pilipinas. Napakamura lang nito. Op. Unang-una, ride with the wind. So, extra visor. Inulit ko po, hindi ko pa alam kung anong laman nito. Ito ay galing sa mabait nating uh, kaibigan ng matagal na ang kaibigan, mahigit ng sampung taon. Ito po ay extra windshield uh, shield ulit. So, dalawa. May bag. Ito ay sa halagang labing dalawang libong piso, twelve thousand pesos. So, sa makatuwid, three hundred dollars ang dala. Kumpara sa mga helmet na mabibili mo dito sa Canada, ang isang helmet dito, ang range, depende sa taste mo, yung mga mamahaling helmet, from seven hundred dollars to one thousand five hundred dollars. Depende pa sa kondisyon, depende pa sa tatak, depende sa lahat. So, so kailangan naman nating subukan ang, ang helmet na gawang uh, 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 market sa Pilipinas. Gaya nito. Ito. Kasi yung may bahay na si Jeff Ramirez, ganito yung helmet niya. Pinakita niya sa akin. Subukan naman natin ang gawang Pilip, uh, ito yung mga usually mga binebenta sa Pilipinas. Maka, ito. Gille helmet. Carbon fiber helmet. Yan. Tingnan natin. Tingnan natin.
Yan. Oh, may double visor pala siya. Meron siyang uh, napakaganda ng mga tahi. Ayan. Para siyang ikukumpara sa kukumpara siya sa mga foreign na mga sa mga foreign na product. So ayan, para siyang snake style Celeste Gille certified. Ayan. So ito yung nakuha nating helmet at isukat natin kung anong kung anong uh, fit. Kasi sila yung bumili nito.
Salamin mo.
Uh, sukat natin kung kasya. Subukan natin.
Salamin mo.
Mm-mm. Subukan natin. Ang sarap sa ulo. Tingnan natin kung mag...
Salamin mo.
So, sa kagaya kong rider, napakaraming uh, brand ng helmet na na-try ko na. Ito sa pagpasok pa lang ng helmet na to, naramdaman ko magaan. Ang oobserbahan ko lang dito ay yung wind noise, yung uh, ingay kapag uh, uh, nasa mabilis ka na. Pero yung uh, distance dito sa leg, uh, sa helmet, uh, uh, feel, maganda yung feel. At uh, masusubukan natin tong helmet na to kapag ka, uh, nag-ride tayo ngayong spring or summer. Ito ay made ng Gille, Gille helmet. So, titingnan natin kung anong uh, uh, hindi natin to pinopromote. Nagpapasalamat lang tayo sa nagbitbit sa, mula sa Pilipinas ng helmet na to para magamit natin dito sa Canada sa ating mga ride at adventures. At ang ating kaibigan, rider din siya. Ang may bahay na nag-invite sa atin dito, siya ay rider din, si Tol uh, Iping Ramirez. So sa may bahay, maraming salamat. At sa nagdala nito, si Brad Herald. Thank you, Tol. So sa lahat po nakakapalo, nakatutok sa ating pong uh, profile channel, maraming maraming salamat po sa aking pamilya, sa relatives, sa followers, sa friends. Thank you. Shout out A N R, Alberta Noypi Riders. Cheers.